Ayan guys. May nakita ko dito. Kunin natin to. Ayan, huli ka. Ayan o. Oh. Akala mo makakapanipit ka. Ayan guys, oh. Ayan, lalagay natin dito sa ating lagayan. Ayan, konti pa lang ang huli ko guys, oh. Ayan pa lang ang huli ko. Ayan, titingin-tingin pa tayo dito guys sa unahan. Ito, meron tayong nakitang maliit. Napakapipino nang nakikita natin guys. Wala tayong makitang malaki din eh. Ayan, sulong-sulo na naman namin dito ang lalauhan, no? Wala na naman kami kasama dito maliban dyan sa, ayan, yung isa kong kasama na yan. Ayan, maghahanap tayo dito. Baka tayo makasumpong dito ng malaki-laki. Ayan ang dilim ng paligid namin guys. Baka dito may multo. Ayan, para kami nakakarinig dito kanina ng huni ng pati anak. <laughs> Yan, nakakatakot guys. Ayan, babalik na tayo dito. Huwag tayong masyadong pupunta sa masyadong gitna ng lalauhan at baka tayo ay maligaw. Sabi kasi nila ay meron daw dito nanliligaw. Ayan, talagang wala. Wala tayong mahuli din eh. Ayan, meron tayo nakita dito guys. Kaso, ayan na. Eto. Ayan guys, nakikita nyo ba yan? Ayan. Huhulihin natin yan. Ay. Kaso guys, pumunta na sa malabo. Hindi natin mahuhuli to. Ayan, dyan ka, dyan ka sa malinaw.
Yan. Basta ikay mahawakan na ng aking mga daliri, hindi na kita pakakawalan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ito pa. Meron pa tayo nakita dito guys. Ayun, huli ka. Ayan guys. Mamaya na lang ulit.